RK Cat Music Beats by DJ George Kalugdan. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes, man! Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at
Nandito kami ngayon sa tabi ng dagat. Ayan guys. Welcome to Ras Al Khaimah. Malapit kami sa Jebel Jais. Ayan na po yung aming next na pupuntahan guys. Yung mga bundok-bundok na yan. Ayan na yung aming mga fish hunter ng karagatan. Aba, ang lamig-lamig guys, oh. Ayan. Ang ganda ng weather. Ayan, pasikat na rin yung araw. Nang lapsi yung aking lips kasi napakalamig talaga guys. Ay, ang bundok na yan guys, dyan kami pupunta. Mga after 45 minutes naming lalakbayin yan. Nandito na naman kami sa baba niyan eh, ng bundok na yan. So makarating na kami ng Jebel Jais. <laughs> Lamig na lamig ang aming paligid. Ayan. Nag-ano siya, nagpapag daw ng araw. Diba guys? Ang ganda. Asan yung tatlo?
Hindi mo talaga maramdaman yan. Hindi
Diba guys? Ang ganda ng alon, oh. Ang ganda ng alon, ang hampas ng alon. Naririnig nyo yung tunog ng yung hampas ng alon, guys. Talaga ang maalon ngayon. Napakaalon sa labas. Ayan. Woo! Yan guys, nandito kami sa Ras Al Khaimah. Kasi nga pupuntahan namin yung isang area doon. So doon kami mag-camping. First time kong pumunta doon. So ayan guys, alas 6 na ng umaga. <sighs> Sa lamig-lamig talaga. Yan yung <laughs> Sino gusto maligo? May dala akong brief. Ayun. Ang ganda ng ano guys, oh. Oh. Oh, di ba ang bundok hindi pa masyado halato, kundi big bato. Oh, yeah. Yan. Dito tayo lulusot sa malaking hole na yan, oh. Yung butas na yan. Magic yan guys. Pag tumawid ako dito, nasa kabila na ako. Chick! Yun, o di ba? Di ba ang magic? Di ba ang bilis? Dahil sa butas na yan. Ang ganda. Malamig.
Ang ganda, ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis Kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Yes man! Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw, lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw, lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, Galing sumayaw at ang ganda, ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang ganda.
Good morning, good morning guys. Ayan, andito kami sa Jebel. Jebel Hafeet. Ah, hindi.
Jebel Jais.
Good morning, good morning, Jebel.
Jais.
Ah, Randolph on the house. Si Daddy, oh, naging ano, Arabo.
Jebel Jais. Dati parang kapatid dati. Parang yung ano, taga Afghanistan.
What a joker.
Angie SMS 7.
Napakaganda ng ano guys.
Oo!
Nasa tuktok kami ng bundok. Jebel Jais.
Taga-Taliban.
So, si Madam nagluluto. Mauti. Mga mauti.
Hello guys! Our menu today is chicken noodles. Guys, you see?
Yan talaga guys ang
Just boil the water and put the noodles inside the boiling water. Also the sauce. You can open it in one. Ding, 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 ding. We have also the pork, barbecue pork there. And then we have also the
yan ang hindi nawawala sa pagkain Pinoy guys kahit saan mapunta. Ayan. Noodles. Ika nga pantawid gutom yan. Ayan. Ayan. So, napakaganda ng ano guys. Ang lamig ng klima rito. Parang nasa Baguio tayo. Yan ang Jebel Jais. Nasa tuktok kami ng bundok. Kita mo yung ganda ng ano, alapaap ng papunta na yun.
<laughs> No, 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 no. <laughs> No, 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 no.
Nagloko ka rin naman. Di ka lang nahuli. Pero bakit sa <laughs> Hindi ka naman ano eh, hindi ka naman kasama sa nagloko ka naman eh.
Nagloko ka ba?
<laughs> Ayan guys, yan yung ano namin, rising star.
Guys, oh, nandito na yung nokos namin, guys, oh.
Ayun. Ay bakit hindi mo hinugasan, iha?
Wala tayong tubig kang.
Patay. Hindi mo man lang tinanggalan ng ano. Bagay.
Natural eh, nature.
Kahit yung bukog man lang. Dapat tinatanggal ang bukog niyan.
Hindi na kailangan. Nakatanggal na yung pagkain mamaya.
Aroy.
Sino kakain dyan ng may buto? Laman lang naman kainin natin. Tama ko sa liling.
Fresh na fresh yan guys. Nahuli kanina. Kasi, oh, fresh na fresh from the sea.
Ginagawa mo.
Mi! Mi! Uy, huwag mo kainin yan! Puta, huli ka dyan.
Mabingwit ka?
Ah, dali ka ng lore. Mi! Mi!
Nalulungay yan, mahal. Akala mo.
Ha?
Nalulungay.
Mi!
No, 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 no.
Mi! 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 Kalderita ka. Kalderitang kambing ka.
What a joker.
Guys, what's up? What's up? Ayan.
Angiosimus, 7.
Dito kami ngayon sa nakikita niyo yung Jebel Jais.
5 pills per minute.
What a joke.
Angie SMS 7.
Hindi ka bumagsak dito. Hindi, patay mo na lang. Umuugi. Habulin natin.
Angie SMS 7.
Michael, di ba? Single, single, double, double, single, single, double, single. Diba? Single, single, double, single, single, double, double.
Apat, isa, dalawa, tatlo, apat.